Raja, Merry Christmas. One. Two. Three. Hello, hello. Thank you. Happy New Year. Hello, Plite ah. <laughs> Ah, kaya. Merry Christmas. Te, te. Merry Christmas, te.
Salamat. Salamat. Salamat.
Sige, thank you.
Magandang araw mga katingking! Andito naman ako nagbabalik sa inyong harapan para magbigay saya na may kunting aral sa buhay ninyo. <laughs> But before that, please follow my page and don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you!
Bago po matapos ang 2023, tayo po'y magpapasalamat sa mga taong tumutulong o isa sa naging dahilan kung bakit tayo kumikita sa araw-araw. Kaya sa mga commuter dyan, kahit sa kunting halaga, at least sa araw na to, napadama po naming mga operator ang pagpapasalamat namin sa inyo. Maraming maraming salamat po. Dahil sa inyo, kumikita ang mga jeepney driver namin sa araw-araw. Nang dahil sa inyo, may maiuwi ang mga jeepney driver namin sa kanilang pamilya. At higit sa lahat, nang dahil sa inyo, nagsisipag ang mga jeepney driver namin sa biyahe, na sila din ang kumikilos at naging dahilan sa pag-angat din naming mga operator. Paalala lang po, di po ako mapera at lalong di po ako mayaman. Marunong lang po akong dumiskarte sa buhay na may kasamang gabay sa ating mahal na Panginoon. Tayo'y magsikap lamang at maniniwala sa Kanya. Maaabot at maaabot din natin ang ating mga pangarap sa buhay. Kung sakaling dumating man yun, huwag po sana nating kalimutan yung ating pinanggalingan. Kaya kung may extra po tayo, mamahagi din tayo paminsan-minsan. Dahil kahit kailan, di po matutumbasan ng kahit anong pera ang ngiti, tiwala at saya ng mga taong tumutulong sa ating pagkabuhayan sa araw-araw. Kaya uulitin ko sa mga commuter dyan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you.
Whoops! Siyempre mga guys, kakalimutan ba natin ang driver na siya ang dahilan kung bakit kami mga operator ay kumikita sa araw-araw. Siya ang nagpagod, naghirap at higit sa lahat, nag-alaga ng sasakyan natin. Kaya here we go!
Kuha na may nabili na biskwit yo. Kuha na nabili na biskwit.
Tiyo, Merry Christmas, Tiyo. Ay lang, tanggalan na lang ng signage eh.
Ha?
Tanggalan na lang na. Tiyo. Salamat kay Tiyo ah. Tara, Tiyo, Merry Christmas. One. Two. Three. Four.
Ala, daghan ba nito?
Five.
Salamat dewa.
Asa mekaniko ba? Mekaniko driver na mo. Pasalamat. <laughs> Salamat ya, salamat.
Salamat ya, salamat.
Happy New Year.
Sa mga malalaki o maliliit na kumpanya dyan, sana marunong din tayo magpahalaga sa mga nasasakupan natin. Para sa ganun, pahalagahan din nila ang kanilang mga trabaho. Tandaan nyo, kung wala sila, mahihirapan din tayong paunlarin ang mga kabuhayan natin. At sa mga employee o sa mga manggagawa naman dyan, pangalagaan din po sana natin ang ating mga trabaho. Dahil di ganun kadali hanapin at patakbuhin ang pera. Dahil kung sa tingin nyo, paupo-upo lang sila, di ganun yun. Gumagawa din sila ng paraan. At marami din silang pinaprotektahan para mataguyod lamang ang pagkabuhayan nating lahat. Dahil kung wala din sila, mahirapan din tayong maghanap ng pagkabuhayan sa araw-araw. Kaya sana magkaisa tayong lahat. Dahil yun ang pinaka-importante sa lahat ng bagay at sa mundong ito. Teamwork. At maraming salamat po sa lahat and God bless.